Kabayan, may tindahan na kami dito sa Poland. So makikita nyo yung watawat, diba? So Polish at Filipino flag or Philippine flag. So yung isang kabayan natin dito ay nagkaroon ng asawang Polish. So nakapagtayo sila ng tindahan o sari-sari store dito sa Gdańsk, Poland. So halika kayo, mamili tayo. Nila, no? Philippine store opening hour is Monday, Saturday, Sunday. So Monday to Saturday, 9 a.m. to 8 p.m. So Sunday, 10 a.m. to 7 p.m. So tara, pasok tayo.
16 hours yun.
Hello! Oh, nagre-record ako ha.
Sige. <laughs>
<laughs> Habang ano, ipapakita ko yung mga tinda dito sa tindahan ni ate. So, pagdating ng Christmas, pwede kayong mamili dito ng mga bihon. So, ayan, makikita yung mga bihon dito sa baba.
Pakatandaan.
May pang-salad na rin. Ito.
Ito nga sila, puti sa kanila,
May mga coffee mate na rin. Lahat talaga dito ay
Isasubmit na kasi
Pilipino talaga. Mga produkto natin talaga sa Pilipinas.
Kasi yung sa kanila, ito yung ma-expired na next visa.
May mga UFC na rin dito.
Kaya nag-rush talaga sila magbayad kasi mag-expire na.
Ito, meron ding mga toyo.
Yung sa amin, yung fingerprint, sunod, di ba?
Yung mga paborito nating toyo, ito.
Kailan yun? 2 months pa yun.
Diba? Yung mga mahilig mag-adobo.
Ata, pero depende kasi
So hali kayo, mamili kayo dito sa sarisaristore.pl.
Ah,
So ililink namin yung
tapos,
page nila sa Facebook para makapag-message kayo kung gusto niyo magpa-deliver.
baka next month ata yung makakuha.
So kakausapin ko rin yung may-ari.
slot sa?
No?
Sa biometric.
Ah,
So may mga ligo rin dito. Ayan.
Kasi ano, yung sa kanila, ano yun, expired na talaga.
Ligo, Century, corned beef, suka.
Ilang kailangan lahat ng
Diba? Napakarami. Oh, yung mga mahilig mambitsin. Ito, meron din dito. <laughs> Gago! So, yung mga mahilig mambitsin sa inuman. So, hali kayo. Bumili kayo dito.
Ang ganito ba yung suot ko?
May tinda rin dito.
Okay lang yun? Walang problema yun?
May munggo rin or balatong kung tawagin sa mga Katagalugan. So, meron ding tang juice.
Akala ni GB, yung passport dito.
Ayan.
Akala, ini-edit.
So, ayan. Mamili kayo dito guys. Napakadami pa rin dito ang mga tinda na Skyflakes.
Yung formal attire ba? Sabi ko po nila, wala, ganun lang yun, 45 lang.
So, diba? Puno. So, bibili ako ngayon.
<laughs>
May cookies din. Piattos. Para sa mga kababayan ko nandito na. So, hali kayo. Ginagawan ko siya ng
Meron nga, hindi ko nakakalkal.
original video. So, walang edit. Ikakat-kat lang namin yung pangit. So, at least makikita niyo yung tinda ni ate dito. Napakadami.
Sayang daw yung 45 day.
So, meron din ditong mga mogu-mogu or pineapple. So, hali kayo.
Sayang din 45.
Mamili kayo dito, no?
Tapos ika-convert mo pa yun.
Papakita ko pa yung iba. Tatanungin ko rin yung may-ari, di ba? Kung ano yung ano nila dito.
Gayahin mo yan. Huwag mo lang gayahin pangalan niya. <laughs> Baka magaya mo pangalan niya.
Anong oras o ano yung araw yung sarado sila. So may cup noodles din akong nakita dito. So may mga frozen food din dito kayong mabibili. Ayan. Ayan.
Ano yan, tamban?
Ayan si Sir, oh, namimili rin siya.
Tamban?
Oo.
Ayan, may mga
28.
Hindi, galunggong pa.
frozen food din dito.
Ah, 28?
Tamban yan.
Tamban? Ah, okay. Good.
Lahat nga lang frozen na. Kung gusto niyo mamili, ayan, makikita niyo yung frozen food na to. So, ayan, 'di ba? May tilapia, may galunggong. So, hali kayo dito sa Sari-Sari Store or pwede kayo magpa-deliver, di ba, te?
Oo, pwede din.
O, siya yung may-ari, si ate. Ayan. So, paano pala sila mag-ano, te, pag
Ano, may sound.
Ano, i-message nyo lang yung page, Sari Sari PF.
nagpa-deliver? Oo. Ililink natin na yung page dito.
Oo, doon. Sari Sari PF.
So, siya yung may-ari nito. So, ilang buwan na kayo nag-open, te?
Kailan ba yun? July? August, September, October, November.
July? Oo.
Mga 3 months.
Oh, 3 months na silang open dito sa Gdańsk.
Naguguluhan ako sa'yo. Ba't Philippines?
So, malapit to sa forum.
Philippines ba yan?
So, may mga tinda rin siya ditong pangpaputi.
Ayun, ano nilagay mo yung Philippines?
Para sa mga kababayan kong mahilig sa ito,
<laughs> Tapos parang walang, ito kulang na.
Ay, kulang na ngayon.
likas. Likas na pampaputi.
Hindi ba kung isa pa natin?
Diba? So, mamili kayo dito.
Mali pala.
Hello, sir! Ayan, may namimili ring polish dito.
Tatay.
Wait lang,
Sabi ko parang may kulang talaga.
Okay? So, hali kayo dito sa tindahan ni ate sa Sari-Sari Store.
Yun yung dapat. Eh?